Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, tungkol ito sa mga tag na may kaugnayan sa meta-impormasyon. Ipinaliliwanag nito ang meta tag, kabilang ang kaugnayan nito sa SEO, disenyo na tumutugon, at mga aspetong pangseguridad tulad ng Content Security Policy. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Mangyaring gamitin ito. Unahin muna natin ang pagtingin sa isang buod ng meta tag. Ang meta tag ay nagbibigay ng metadata para sa HTML document. Ang metadata ay hindi ipinapakita sa pahina ngunit ginagamit ng mga search engine at browser. Ang meta tag ay ginagamit para sa mga description ng pahina, mga keyword, impormasyon ng may akda, at mga setting ng responsive na disenyo. Susunod, tignan natin ang meta name katumbas, viewport tag. Ang meta name katumbas, viewport tag ay kumokontrol sa layout at scaling ng mga web page sa iba't ibang device. Karaniwang ginagamit ito sa responsive na disenyo upang matiyak ang tamang pagpapakita sa mga mobile device. Susunod, tignan natin ang meta name katumbas, description tag. Ang meta name katumbas, description tag ay ginagamit upang ilarawan ng maiksi ang nilalaman ng isang web page. Ginagamit ng mga search engine ang paglalarawang ito upang ipakita ang buod ng pahina sa mga resulta ng paghahanap. Susunod, tingnan natin ang meta name katumbas, keywords tag. Nagbibigay ang meta name katumbas, keywords tag ng listahan ng mga keyword na may kaugnayan sa nilalaman ng pahina. Ginagamit ng mga search engine ang mga keyword na ito upang mas maintindihan ang nilalaman ng pahina. Susunod, tingnan natin ang meta name katumbas, author tag. Itinatakda ng meta name katumbas, author tag ang may akda ng web page. Pangunahing ginagamit ng mga search engine at mga tool ang impormasyong ito upang tiyak na makilala ang may akda ng pahina. Susunod, tingnan natin ang meta http-equiv katumbas, refresh tag. Ginagamit ang meta http-equiv katumbas, refresh tag upang automatikong i-refresh ang pahina o i-redirect sa ibang URL pagkatapos ng tinukoy na oras. Ito ay kapaki-pakinabang sa muling pag-load ng pahina o pag-redirect ng user.
Susunod, tingnan natin ang meta http-equiv katumbas cache control tag. Ginagamit ang meta http-equiv katumbas cache control tag upang kontrolin ang caching behavior ng web page. Maaari nitong tukuyin kung i-cache ang pahina o i-revalidate ito sa susunod na pag-access. Susunod, tingnan natin ang meta http-equiv katumbas expires tag. Itinatakda ng meta http-equiv katumbas expires tag ang expiration date para sa nilalaman ng pahina. Kapag lumampas na ang tinukoy na petsa, ang nilalaman ay nagiging lipas na, at ang browser ay hinihikayat na kunin ang bagong bersyon. Susunod, tingnan natin ang meta http-equiv katumbas X-UA-Compatible tag. Ginagamit ang meta http-equiv katumbas X-UA-Compatible tag upang tukuyin ang compatibility mode para sa Internet Explorer. Tinitiyak ng tag na ito na ginagamit ng browser ang tamang bersyon ng rendering engine upang ipakita ang pahina. Susunod, tingnan natin ang meta http-equiv katumbas Content-Security-Policy tag. Ang http-equiv katumbas Content-Security-Policy na katangian sa isang HTML meta tag ay isang function upang mag-apply ng partikular na mga panuntunan sa seguridad sa browser upang mapataas ang seguridad ng web page. Sa pamamagitan ng paggamit ng katangiang ito, maaaring magtakda ang mga developer ng website ng mga patakaran ukol sa pag-load ng resources at pagsasagawa ng script upang maiwasan ang mga pag-atake gaya ng XSS, cross-site scripting, at data injection. Ang Content Security Policy, CSP, ay isang uri ng HTTP header na ginagamit upang kontrolin kung anong mga external resources, mga imahe, script, style sheet, at iba pa, ang maaaring i-load ng isang web page at anong uri ng code ang maaaring isagawa. Ito ay kadalasang ipinapadala bilang HTTP header ngunit maaari ring tukuyin sa loob ng HTML gamit ang isang meta tag. Pinapayagan ng pamamaraang ito ang pagtukoy ng CSP sa client side sa halip na itakda ang mga header sa server side. Halimbawa, maaari mong itakda ang CSP sa HTML meta tag tulad ng sumusunod.
Sa halimbawang ito, ang sumusunod na mga pulisya ay naitakda. Default SRC self, karaniwang, lahat ng resources ay ikinakarga lamang mula sa parehong pinagmulan, ito mismo. IMG SRC https://example.com, ang mga imahe ay i-load lamang mula sa https://example.com. Script SRC self https://apis.google.com, maaaring i-execute ang mga script lamang mula sa parehong pinagmulan o mula sa https://apis.google.com. Karaniwan, ang Content Security Policy ay ipinapadala mula sa server papunta sa client bilang HTTP header. Gayunpaman, kung itatakda mo ito sa client side gamit ang meta tag, maaari itong isulat ng direkta sa HTML. Gayunpaman, may ilang mahalagang pagkakaiba sa pagitan ng pagtatakda nito bilang isang HTTP header at pagtukoy nito gamit ang isang meta tag. Prioridad, ang CSP na ipinadala sa pamamagitan ng HTTP headers ay may mas mataas na prioridad kaysa sa isa na tinukoy sa meta tag. Ibig sabihin nito, kung ang CSP ay itinatakda sa server side, hindi ito mau-override ng meta tag na ginagamit sa client side. Oras ng pag-apply, ang CSP na tinukoy sa pamamagitan ng HTTP headers ay ina-apply bago ang page ay makarga. Sa kabilang banda, ang CSP na tinukoy sa pamamagitan ng meta tag ay ina-apply kapag ang HTML ay na-parse na, kaya ang resources ay maaaring nakarga na. Sa CSP, iba't ibang direktiba ang ginagamit upang tukuyin ang mga pulisya na nagpapahintulot o hindi nagpapahintulot sa pagkarga at pag-execute ng ilang uri ng resources. Karaniwang mga direktiba ay kinabibilangan ng mga sumusunod. Default SRC, nagsasaad ng default na patakaran ng pinagmulan para sa lahat ng resources. Ito ay ina-apply sa mga resources na hindi tinukoy ng ibang mga direktiba. Script SRC, nagsasaad ng pinagmulan para sa JavaScript. Upang ipagbawal ang XSS attacks, maaari mong limitahan ang pagkarga ng mga script mula sa panlabas na sites. Style SRC, nagsasaad ng pinagmulan para sa CSS. Sa pamamagitan ng paglilimita sa pagkarga ng style sheets mula sa panlabas na pinagmulan, maaari mong maiwasan ang atake sa mga estilo ng iyong site. IMG SRC, nagsasaad ng pinagmulan para sa mga imahe.
Maaari mong limitahan ang pagkarga ng mga imahe mula sa panlabas na pinagmulan. Connect SRC, nagsasaad ng mga URL na pinapayagan para sa mga XML HTTP requests at WebSocket connections. Tinitiyak nito ang seguridad ng komunikasyon ng external na API at WebSocket. Sa pamamagitan ng pagsusuma ng mga direktiba na ito, maaari kang gumawa ng detalyadong mga pulisya para sa mga resources sa iyong webpage. Nasa ibaba ang isang halimbawa ng CSP settings upang mapabuti ang seguridad ng iyong website. Maaari nitong mabawasan ang panganib ng XSS attacks at pagtagas ng data. Ang sumusunod na mga patakaran ay inilalapat sa configurasyong ito. Default SRC self, ang lahat ng resources ay ikinakarga lamang mula sa parehong pinagmulan. Script SRC self, https://trusted-cdn.com, ang mga script ay ikinakarga lamang mula sa parehong pinagmulan o pinagkakatiwalaang CDN. Object SRC1, hindi ginagamit ang object na tag. Ito ay upang maiwasan ang mga pag-atake na gumagamit ng Flash o plugin. Style SRC self, ang mga style sheet ay ikinakarga lamang mula sa mismong pinagmulan. Base URI self, ang base ng URL na itinakda ng base na tag ay limitado sa mismong pinagmulan. Form action self, ang patutunguhan ng form submission ay limitado sa mismong pinagmulan. Binabawasan nito ang panganib na ang data ng form ay maipadala sa mga panlabas na site. Sa paggamit ng HTTP equiv katumbas Content Security Policy upang tukuyin ang CSP sa loob ng HTML, posible mong palakasin ang seguridad ng web page. Ang tamang pagkakakonfigure ng CSP ay isang makapangyarihang kasangkapan na nakakabawas ng panganib ng mga XSS na pag-atake at pagtagas ng data at pinoprotektahan ang iyong website. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang URL na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Sa susunod, ipapaliwanag namin ang pinakabagong mga trend sa HTML. Kung nagustuhan mo ang video na ito, mangyaring mag-subscribe sa channel at i-like ito. Salamat sa panunood.